Pahayag. Sambayanang nakaugat kay Kristo, nakasentro sa kanyang salita. Iuugnay natin ulit. Okay? Ulitin ninyo yung aking sabihin. Ang matibay na komunidad, sama-samang pangangalaga ng kalikasan. Ulitin natin. Ang matibay na komunidad, sama-samang pangangalaga ng hindi na. Parang naantok na yung pangalawang punto pa lang ako. Ano yung una nating punto?
Marami nang natutulog.
Ang una nating punto, ang pagmamahal na sa Diyos, pagmamahal sa kalikasan. Ang pangalawa nating punto, okay, ulitin ko lang, baka nagkamali ako, pangatlo pala yung sinabi ko. Ang pangalawa nating punto, ang pagpapatibay ng komunidad ay pagpapahalaga ng kalikasan. Ulitin natin, ang pagpapatibay ng komunidad ay pagpapatibay ng pagpapahalaga ng kalikasan.
Kalikas.
Okay. So, tandaan natin, hindi natin kayang tugunan ang problema ng kalikasan, problema ng ating kapitbahay na mag-isa. Lagi tayong magbubuo ng komunidad. Alam mo niyo, hindi talaga madali. Kaya hinaan ko, hindi madali ang pagbuo ng komunidad. Nabanggit sa akin kanina, medyo may kaunting miscommunication ang start. Kaya ako po, marami akong natutunan din sa mga experiences ng problema. No? At natuto ko na rin isa sa mga natutunan ko kapag sa harap ng problema, no? Huminga ng malalim at tanggapin na kaya din natin yan at hindi tayo pababayaan ng Diyos. So ako, ang dami ko rin problema sa buhay. No? Ngayon ay parang ang dami mga hindi. Alam niyo ba ngayon, pagkatapos na mag-share ako sa inyo, tatakbo ako agad kasi may gathering din ng District of Common at ng Sura Quirino, lahat ng Social Action Coordinators doon sa San Bartolome Parish. So, nagpaalam ako na hindi muna ako kasi nakakommit na ako dito, pero hahabol ako. Kaya, ganun kadami ang mga schedule, hindi ko naman sinasabing busy ako at madali, pero sa banal doon sinasabi ko, Panginoon, i-arrange mo yung aking mga schedule, tulungan mo ako magampanan ito. No? So, hindi madali at lagi mahirap ang pagbubuo ng komunidad, pag-organize. Pero